Magandang umaga, mga kabisyo. Ngayon iba naman, hindi lang padyak kundi jogging din tayo. Dito lang sa Southwoods, malapit sa Splash Island, kung saan makikita mo ang iba't ibang klase ng joggers. Una, solo jogger. Baka nagmo-move on o naghahanap ng forever. Pangalawa, magjowa o mag-beshy. Sweet sa umpisa, pero titingnan natin kung sino ang unang hihingalin. At pangatlo, grupo. Malalakas humataw pero maya-maya hihinto rin para magpa-picture. At syempre, kung may pet ka, swak na swak dito. Pero tandaan, pag nag-poof si fur baby, linisin agad para hindi mangamoy at mag-trending sa maling dahilan. Alam niyo ba? Sabi ng mga eksperto, jogging of thirty minutes a day can boost your mood. Pero kung limang minuto pa lang, hihingal ka na, aba, baka kailangan mo nang mag-training, kabisyo. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara na sa Southwoods. Safe, maluwag at perfect para sa pampalakas ng baga. At laging tatandaan, mga kabisyo, ride and ride safe! Kaya mga kabisyo, umulan man o umaraw, tuloy lang ang ating bisyo. Bisyo na to!